Hello! Good morning, good morning, mga ka-idol. Tayo ay nagluto ng isaw ng manok, mga ka-idol. Ayan. Isaw tayo ng manok, mga ka-idol. Iiga natin. Yung pakatasin natin yung mantika, mga ka-idol. Ayan. Isaw. So, hintayin natin na magkatas yan, na mamula yan. Pulang-pulahin natin yung maigi, mga ka-idol. Ayan na. Ayan na, mga ka-idol. Ayan o, nagkakatas na oh. Ayan, nagkakatas ng ating isaw. Adobong isaw ng manok. Ayan. Ayan, mga ka-idol oh. Yummy, yummy. Ayos. Okay na to. See you. Happy, happy Monday. Bye-bye. Okay na to. Ang ating adobo.